Okay, hello. Nandito naman ako muli at i-follow up ko yung mga video na naroon nito patungkol sa aking buhay sa pag nenegosyo. <clears throat> Pagkatapos ng mga pangyayaring iyon, nawala sa akin ang lahat. Pati yung bahay na naipundar namin, naibenta ko. Hanggang dumating na kami ay bumalik na naman na mangupahan ng bahay. Sa isip-isip ko, kaya kong buhayin dahil marunong naman ako mag-drive. Naisip kong mag-taxi na lamang. Nag-taxi ako ng 2 taon sa Manila. At marami na rin akong alam ng mga lugar doon. Hanggang dumating ang punto na tinawagan ako ng aking bayaw, kapatid, asawa ng kapatid ng asawa ng kapatid ni Mrs. Tinanong ako kung ano daw ang aking trabaho. Sabi ko, nagtaxi ako. Ang sabi niya, magkano daw ang kinikita ko. Sabi ko, nasa 500 lamang 24 hours. Totoo na talaga. Naranasan ko yun na 24 hours akong nag-drive. Ang kinikita ko, 500 pesos lamang. Dahil hindi ako naglamang ng kapwa. Tapos naiipit minsan sa traffic. Kaya ganun ang nangyayari. Ayaw ko namang nanglamang kagaya ng ibang mga taxi na binabawasan yung gas, taxi driver, ginagawa nila yon para lang makapag-uwi ng pera. Ako, ayaw ko nang manglamang ng kapwa driver. Kaya nagtitiis ako sa ganong kita. Ay nung tinawagan ako ng aking bayaw na nandito sa Cebu, kinagat ko ito, sabi ko, maganda na ito kasi sa kwento niya, kumikita daw ng 2,000 hanggang hapon lamang yan. Kaya hindi ako nagdalawang isip, pumunta agad ako ng Cebu. Okay naman nung una, Medyo kumikita ko ng mga 1.3, 1.4. Pero kalaunan, paunti-unti ito. At medyo nakaproblema pa kami dahil nung katagalan na naming pag-drive ko sa kanya, medyo tumabang yung pagtingin niya sa akin at parang minaliit ako. Na-feel ko yung kakaibang pakiramdam, parang nangliit ako sa aking pagkatao. At hanggang dumating sa punto na nagkasagutan kami dahil hindi kami nagkaunawaan sa kanyang mga patakaran. Nakapag-desisyon ako na umalis na lamang dahil ayaw kong <clears throat> sundin yung mga gusto niya dahil alam kong mali at mayroon din akong sariling panindigan. Kaya nakapag-desisyon ako na hindi na lang ako mag-drive sa kanya. At noong mga time na yon, wala akong gaanong kakilala dito sa Cebu at nahirapan ako sa paghanap ng trabaho. Kaya sinubukan ko namang uli na magnegosyo. Pumasok naman ako uli sa pagbibenta ng fresh foods, mga pagde-deliver ng isda. Naranasan ko yun dito ng mga ilang buwan lang. Kasi ang problema ko noon, yung motor na ginagamit ko, hiram lang. Tsaka dumating ang punto na binawi na ito kaya nahirapan ako. Yun ang mga problema na aking pinagdaanan dito sa Cebu. Noong mga time na yun, halos wala na akong magawa. Parang sumuko na rin ako at nagpabaya na lamang, sabi ko, bahala na sa buhay. Ang ginawa ng aking asawa, naghahanap siya ng trabaho. Siya na lamang ang gumawa ng paraan at nakahanap siya ng amo na bilang labandera. Hanggang nagiging alalay siya ng asawa ng amo niya. At naikwento ng amo niya sa kanya na nangailangan siya ng ahente o driver. So hindi nag-alinlangan na kwento sa akin ng pangailangan ng amo niya at na-refer ako. Doon nagsimula ang aking mundo sa pagpasok sa negosyo bilang ahente. Pumasok ako ng pangahinte sa aking amo sa loob ng mga 3 taon. Ako nagtrabaho sa kanya. Sa sobra kong devoted sa aking trabaho, naging close kami at nagiging katiwala niya ako sa kanyang negosyo. Hanggang natutunan ko na paano patakbuhin ang kanyang negosyo, kaya nalaman ko kung paano gagawin o pasikot-sikot, kung saan mamili o saan mag-deliver. Yun ang aking nakukuha sa kanya. Dumating ang punto na kami ay nagkahiwalay, kadahilanan na bumagsak ang kanyang negosyo. Hindi ko alam kung anong kadahilanan niya. At nakapag-desisyon ako na umalis na lang sa kanya. Dahil napipil ko rin yung mga time na yun na hindi na rin maganda yung pasweldo. Tsaka parang may problema na rin siya na mabigat. Hindi ko naman pwedeng sabayan siya dahil may pamilya din ako na aking ginagabayan. Kaya humiwalay na ako sa kanya. Simula nun, nakaisip ako na magnegosyo na lamang din. Pumasok naman ako muli sa negosyo. Kaya itutuloy ko yung kwento ko sa inyo pag kasunod na mga video ko, sapagkat ito ay mahaba na.